Ito yung mga isa sa dahilan kung bakit may mga kababayan tayo dito na hindi nakakatagal dito sa Canada. Yung ganitong uri ng trabaho. Yung mabigat na trabaho or physical demanding. Kaya yun, isa sa mga dahilan kung bakit inaayawan nila yung Canada. Sa mga hindi sanay sa mabigat na trabaho, yun, pagdating dito, nahihirapan sila. Yung iba naman, eh, hindi nila matanggap na yung dadatnan nilang trabaho or yung makukuha nilang trabaho dito, eh, hindi na kagaya ng trabaho nila sa Pilipinas. Ito yung buhay construction worker dito sa Canada. Pero madaming dahilan. Eh, sabi ko nga, isa lang to sa mga dahilan kung bakit may mga kababayan na hindi nakakatagal dito. Ngayon, maulan. Medyo malamig. Masakit sa kamay yung lamig. Pero kailangan tuloy ang laban. Sa mga makapanood ng video na to na nagbabalak mag-abroad, kung saan man kayo mag-abroad, eh, dito sa Canada, dapat hindi lang buo ang loob mo na mag-abroad, iwanan yung pamilya, iwanan yung bansa natin. Kailangan determinado ka na harapin kung ano man yung dadatnan mo dito. Kailangan handa ka talaga mentally, physically, dapat handa ka doon. Yun yung aking maipapayo sa ating mga kababayan na nangangarap makapag-abroad, makarating dito sa Canada.
Tipo. Ito yung sentensya ko eh. Mabigat yung sentensya ko, Chip. Yan, isa sa mga kababayan natin dito. Ayan, ayan. Kaya dito, Chip. Ayan.
Nasintensyahan kami. 5 years.
Be prepared. Yan yung maipapayo ko sa mga balak pumunta dito o papunta na dito sa Canada. Yun. Salamat sa inyong panonood. See you next time.